Magandang magandang gabi sa ating mga kamamay, no. Yun, panibagong videos, panibagong updates na naman tayo, no. So yun, uh, kanina hindi, hindi ako nakapag-video kaninang hapon at gusto ko sana mag-updates kanina, no. Ay at naghakot po kami ng uh, gamit ng ano sa tiyuhin ko, no, at gawa ng uh, lilipat nga ng bahay. Yun. So ito na, update ko na sa inyo mga kamamay, no. Ito na nga pala si Cinco na nag-sea trial, no, galing sa sea trial. Uh, siguro ay okay na at nakatakbo na ng malayo, no. So yun, abangan natin dito. <laughs> So yun, dito na pala yung mga panakay ni Divina Gracia mga kamamay. So yun ang kasunod na mabiyahe, no, Pa-Marinduque. Ayan, oh. Si Cinco on the fourth of Lucena. Alright. So yun, shoutout nga pala kay Ma'am Aris Girl, no. So yun, shoutout po ma'am, at sa shoutout din daw sa kanyang hubby na nasa Star Wars G's, no. Uh, sa special niyang kanyang hobby. <laughs> Yun, shoutout po. Uh, shoutout kay Chief Dida, no? At lalo-lalo na kay Kapitan Cap Bob, no, ng uh, Star Wars G's. Shoutout po sa inyong lahat dyan at ingat po kayo palagi, ano. At shoutout din kay Idol Jeric Sagid, no? Alright, from Marinduque. Alright, shoutout po sa Idol at uh, Sagid family. Yan na. At shoutout din kay Ma'am Princess Priya, no? At kay Papa Joms Vlogs. Ayun, alright, shoutout po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-iingat. Alright. At kay Idol Edric Ripel, naku, pasensya na Idol at hindi ako nakapunta kanina, no. At sa gusto ko sana mag-update kanina sa, sa hapon, uh, mga biyaheng Romblon, no. Ay hindi na po ako nakapunta at gawa ng hinapon na po kami maghahakot ng uh, gamit. Uh, gamit ng uh, sa bahay, no. Uh, nanggagaling pa doon sa uh, ibaba, Dalahican. At medyo marami-rami din ang aming nahakot, no. At shoutout din kay Idol Hilarion Palacios. So, ayan, Palacios family, shoutout. At kay Idol Aberson Abisilia, yun, shoutout po sa iyo Idol Abisilia family. At shoutout po sa inyong lahat at lalo-lalo sa mga tropang naka-duty ngayon, no. So yun, shoutout po sa inyong lahat.
At shoutout din kay Idol Emmanuel Pagtawin na nasa Star Wars eight. Uh, naka-dry dock doon sa Navotas, no? Uh, sabi nga sa Pravel. Yun. Shoutout sa inyo, Idol, at ingat po kayo palagi dyan. So ito na si five, no? Uh, mga kamamay, uh, nag-sea trial lang ito. Oh, malalaman natin kung magkakaroon na siya ng biyahe, no? Yun. Kinapos, Idol, kinapos. Kinapos ang bato. <laughs> So yun. Ayos na, nakadikit na, no? Si Divina Garcia, biyaheng Marinduque. So ito yung uh, pangalas dose ng Montenegro Shipping Lines mga kamamay, no? Uh, biyaheng Marinduque, pangalas dose. So sa Star Wars kanina nakaalis na, hindi na natin abutan si siyete. Pa Marinduque rin si siyete. Yun. Si Sais naman mga kamamay, ano to? Siguro bagong dating ito. Tapos si Rina Olympia, ang katabi ni Sais. So mabakante natin ngayon ay RAM five, uh, RAM two, no? Tsaka yung RAM seven. So, yung bakante natin. Si sa RAM one naman, si Lorenzo nandun. So nagsasakay na ng Dangerous yun mga kamamay. Dangerous naman siya. Uh, walang pahinga sa Dangerous yan at talagang dangerous naman talaga ang uh, ang mga karga talaga niya. So yun. So update na lang tayo mga kamamay, no, mamaya kung uh, uh, yung mga parating pa na barko, no. So ipapakita ko muna sa inyo yung uh, ginawa namin kanina, no, uh, sa pag-akot namin ng ano, mga gamit para kami pinalayas <laughs> sa ano, sa inupahan. <laughs> So tara, ayan na. three B sa ibaba, Samahang Pagkakaisa. Ayan. So right. So yan dati, yan ay parkingan dati ng mga ano, tricycle. Ngayon, ay, saan ako? So timing pa yung mga bus dito mga kamamay, no. Mamaya pagdating ng mga galing sa Romblon, maingay na naman ito. Ayun, no. Timing pa. So mamaya maingay niyan. Good morning, good morning mga kamamay. Ang lamig. Ayan na si Dulce mga kamamay, no. Ayan, dumating na. Napakalamig mga kamamay. Daig pang niyakap ng kalakap ng kayakap. Ayan, o. Patras na, patras na. Dulce. So yun, good morning, good morning mga kamamay, no? Yun, sa mga sa viewers natin dyan, sa mga bagong subscribers natin dyan, yun, I love you all, alright? At ang good morning, good morning yan sa malamig na umaga sa inyong lahat. Ayan. Ayan na, oh. Ang barkong ito ay galing Masbate. Ayan na.
So, ang barko ng mga kamamyan dito nga pala si Binibining Batangas, si Olympia, ay si, si Nueve pala. Ayun, nandun na sa Ramp five, no? So, nandun na pala si Nueve. Late na naman tayo. Bakit kaya? <laughs> Ayun o. Ayan na. Ilag tayo, ilag, ilag. Baka matamaan. Ayun o. Ayun na, ang baba ng tubig. Ayan na. So yun, shoutout kay Kapitan Roda, no, na nagdala dyan. Dyan kay Chief Rico. Rico Remoso. Ayun. Good morning po sa inyong lahat mga idol. Okay. Yo. Yan na. Parang pa. Alright.
Baka nasa aircon yun.
So yun na, sakay na sila sa bus. Kakaunti lang yung pasahero ni Dosi mga kamamay, no? Ah, pero marami yung mga trucking. Marami yung panakay na sasakyan. Pero yung pasahero, kakaunti lang. Ayun. So yun, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta mga kamamay. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga nag-like, nag-share, nag-comment, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Maraming salamat sa inyong lahat. Laging paalala ni Kamamay, ingat, ingat po kayo palagi and God bless. Alright.